Pwede nga bang palitan ang kasarian sa birth certificate base sa gender identity? Isa sa mga landmark cases ng Supreme Court of the Philippines ang sasagot sa tanong na ito. Ito ang tanong sa kontrobersyal na kaso ng Navarro versus Ermita noong 2010. Ang kasong ito ay nagsimula kay Romel Jacinto Dantes Navarro, isang Pilipinong ipinanganak na babae pero kinikilala ang sarili bilang lalaki. Sa kaniyang petisyon, sinabi niyang siya ay isang hermaphrodite o intersex at humiling na palitan ang kaniyang pangalan at kasarian sa kaniyang birth certificate. Sa una, pinagbigyan siya ng Regional Trial Court pero kinontra ito ng Office of the Solicitor General kaya umabot ang kaso sa Korte Suprema. Ano ang naging desisyon ng Korte Suprema? Tila hindi ito pabor sa kanya. Ayon sa Korte Suprema, hindi maaaring baguhin ang kasarian sa birth certificate kung ito ay base lang sa gender identity. Ang kasarian ay tinutukoy sa panganakan gamit ang biological sex. Sa madaling sabi, ayon sa batas noon, hindi sapat ang psychological at medical evidence para palitan ang kasarian sa legal na dokumento. Dahil sa desisyong ito noong 2010, maraming Pilipino ang nagtatanong, kailan nga ba kikilalanin ng batas ang gender identity bilang batayan sa pagpapalit ng kasarian? Ano sa tingin niyo? Dapat bang payagan ang pagpapalit ng kasarian sa birth certificate base sa gender identity? I-comment niyo ang inyong opinion sa baba. At huwag din kalimutang mag-subscribe at mag-like sa mas marami pang Supreme Court case explainers tulad nito. Salamat sa panonood.